Kamusta mga kababayan mula Quezon City hanggang Dubai? <clears throat> Mula Toronto hanggang Riyadh. Welcome sa ating channel na laging nakatutok sa katotohanan. Ako si hashtag WokwithLan at ngayon tatalakayin natin ang mainit na issue na kinasasakutan ng Malacañang Press Corps, ha, ng Presidential Communications Office at ng Net twenty-five reporter na si Eden Santos. Kung ikaw ay isang O F W sa Singapore, Japan o kahit saan sa mundo, ha? O isang kabataan dito sa Pilipinas na gustong-gustong malaman ang tunay na pangyayari sa politika, ha? Itong episode na ito ay para sa iyo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang kontrobersyal na hakbang ng P C O na tanggalin si Eden Santos sa Malacañang beat, ah, dahil sa umano'y protocol breach. Ha? Pero teka, protocol breach nga ba talaga o may mas malalim na motibo dito? At bakit nga ba galit na galit ang M P C? Isang malaking laban ito para sa kalakay, kalayaan ng pamamahayag. Kaya't makinig ng mabuti. Before we dive in, smash that subscribe button. I-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Qatar o kahit saan. Layunin natin ha, one hundred thousand subscribers. Kaya tulungan nyo kami mga kaibigan at mag-super thanks na rin ha para suportahan ang aming content. Isang araw sa Capas Tarlac, isang simpleng coverage ng drug destruction event pero biglang naging sentro ng kontrobersyal ha, si Eden Santos ng Net twenty-five. Ano nga ba ang ginawa niya? Sabi ng P C O, lumabag siya sa protocol dahil dalawang beses siyang lumapit kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Pero ang tanong, bakit kailangan mag-ambush interview ang mga reporter sa presidente? Hindi ba tungkulin ng media na magtanong at magbigay liwanag? Ngayon, talakayin natin kung paano ito simpleng insidente ay naging isang malaking laban para sa press freedom. Noong June twenty-five, twenty twenty-five, sa isang event sa Capas Tarlac, nga kung saan personal na sumaksi si Pangulong Marcos sa pagsira ng mga iligal na droga. Isang insidente ang naging sentro ng galit ng P C O. Ayon kay P C O Assistant Secretary Erelson Cabatbat, ah, si Eden Santos ng Net twenty-five ay dalawang beses lumapit kay Marcos sa labas ng designated media area. Resulta, isang liham mula sa P C O na humihingi ng, ng kapalit ha, ng reporter. Isang hakbang na tinawag ng Malacañang Press Corps ha, bilang isang clear overreach of authority. Pero teka, hindi ba normal na para sa mga reporter na maghanap ng pagkakataon? Bakit kailangan mag-ambush interview ha? Sabi ng National Union of Journalists of the Philippines, dapat tanungin ng P C O, bakit kailangan gawin ito ng mga reporter? Hindi ba't ang tunay na tanong ay kung bakit limitado ang access sa presidente? Kung totoong bukas ang administrasyon, bakit kailangan mag-ambush?
O P C O, kung protocol breach ang peg, bakit hindi rin natin tawaging protocol breach ha? Yung pagpapapicture ni Claire Castro sa tabi ng presidente habang nagbibigay ng statement. Selective enforcement ba ito o talaga may iba pang agenda? <laughs> Ang Malacañang Press Corps ay hindi nagpapatinag. Sa isang pahayag, sinabi na nila na ang hakbang ng P C O ay isang direktang pag-atake sa kalayaan ng pamamahayag. Sabi ng M P C, dapat ang media company ang magdesisyon kung may paglabag ang kanilang reporter. Hindi ang P C O na para bang diktador ang newsroom, ha? At sino pa ang sumuporta? Ang National Union of Journalists of the Philippines. Sabi nila, ang P C O ay dapat mag-isip kung bakit kailangan mag-ambush interview ang mga reporter. Ang M P C at N U J P ay pareho nanindigan na ang ganitong klaseng aksyon ay pwedeng maging hadlang sa malayang pamamahayag. At dito mga kababayan ha, kita natin ang tunay na laban. Press freedom versus control ng gobyerno. Isipin mo ha, ikaw si Eden Santos, isang veteranong reporter ng ilang taon na nagko-cover ng Malacañang, biglang isang araw dahil lang sa dalawang beses kang lumapit sa presidente, isusulat ka na, na sa blacklist ng P C O. Ah, parang pelikula ito, do, di ba? Pero hindi ito fiction, totoo itong nangyari ngayon. Nakakapikon. Kung naniniwala ka sa kalayaan ng pamamahayag, i-comment mo sa baba. Laban ng M P C <clears throat> at i-share itong video na ito sa mga kaibigan mo sa Dubai, Toronto, at kahit saan sa mundo. <coughs> Excuse me po. Ngayon ha, pag-usapan natin si Claire Castro, ang Palace Press Officer na lagi nasa balita. Siya ang nag-anunsyo ng maraming desisyon ha, ng Malacañang mula sa resolusyon ng P C O hanggang sa mga utos ni Pangulong Marcos. Ah, pero bakit siya madalas napapansin ng mga, sa mga kontrobersyal na issue? Halimbawa, siya ang nagbigay ng statement tungkol sa investigasyon sa mga nawawalang sabungeros at pati na rin sa issue ng I C C. Pero teka, hindi ba't si Castro rin ang nag-anunsyo ng pagbibitiw ni Ana Puod, ang Senior Undersecretary ng P C O? At ngayon, ha, siya pang nasa likod ng usapin tungkol sa protocol breach ni Santos. Parang masyadong sentral na papel ni Castro ha, sa lahat ng ito, di ba? Kaya't maraming nagtatanong, sino ba talaga si Claire Castro? At bakit siya lagi nasa gitna ng mga ganitong klaseng kontrobersiya? Ah, si Claire Castro, mukha ng P C O ha, parang superhero na laging may sagot sa lahat. Pero teka, kapag press freedom na ang usapan, parang biglang nawawala ang kanyang superpower ha. Ano kaya ang sikreto? Okay, ngayon ha, pag-usapan natin ang Net twenty-five at ang kanilang koneksyon kay Rodante Marcoleta, isang kilalang personalidad na malapit sa Iglesia ni Cristo na siyang may-ari ng Net twenty-five. Si Marcoleta bilang isang dating kongresista ay kilala sa kanyang malalim na pananaw sa mga isyong pampulitika. At ang Net twenty-five, ha, isa itong media outlet na laging nakafocus sa mga isyong mahalaga sa kanilang audience, kabilang na mga isyong may kinalaman sa pamahalaan.
Ang suporta ng Net twenty-five kay Eden Santos ay hindi nakakagulat. Sila ay nagbigay ng plataforma kay Santos para maipahayag ang kanyang panig. At sa gitna ng kontrobersiyang ito, kitang-kita natin ang dedikasyon ng Net twenty-five na ipaglaban ang kanilang reporter. Pero bakit nga ba galit na galit ang P C O? May kinalaman ba ito sa mas malalim na politika o simpleng pagkakamali lang? Isipin mo ha, ikaw si Rodante Marcoleta, isang dating mambabatas na ngayon ay senador na ha, nakilala sa prinsipyo. Biglang napansin mo ng isa sa mga reporter ng iyong network ay pinapu- pinapaputok na sa trabaho dahil lang sa isang protocol breach. Ano ang gagawin mo? Siyempre, paglalaban mo ang karapatan ng iyong reporter, hmm, tulad ng ginagawa ng Net twenty-five ngayon. Ngayon, ilagay natin ito sa mas malaking konteksto ha. Ang insiden-, ang insidente kay Eden Santos ay hindi lang tungkol sa isang reporter o isang media outlet. Ito ay tungkol sa kalayaan ng pamamahayag sa Pilipinas. Ayon sa M P C, ang hakbang ng P C O ay isang malinaw na pag-atake sa editorial, uh, independence. At hindi ito ang unang beses na nangyayari. Marami ng insidente kung saan kunestyon ang access ng media ah, sa impormasyon. Halimbawa, noong panahon ni Duterte administration, ha, maraming media outlets ang nahirapan sa access dahil sa mga isyong pampulitika. Ngayon, sa ilalim ni Marcos, parang umuulit ang kasaysayan. Pero ang tanong, bakit kailangan kontrolin ng media ha? Ano ang mga tinatago ng administrasyon? Sa buong mundo, ha, ang press freedom ay laging nasa ilalim ng banta. Sa mga bansang tulad ng United States at Canada, may mga pa- kaso rin ng censorship at pagkontrol sa media. Pero sa Pilipinas, lalo na ngayon, ang laban para sa press freedom ay mas mahalaga kaysa sa kailanman. Ang ins- ang insidente kay Eden Santos ay isang paalala na kailangan maging vigilant ang mga Pilipino, lalo na mga kabataan at mga O F W, ah, sa mga isyong ganito. O, kung gusto mong ipagpatuloy ang laban para sa press freedom, mag-subscribe na at i-share itong video na ito, ah, sa mga kailangan mo sa London, Sydney o kahit saan. Ah, para maging patas, tignan natin ang panig ng P C O ah, at ng Marcos administration. Ayon sa P C O, ang aksyon, ah, ang aksyon laban kay Eden Santos ay hindi tungkol sa press freedom, kundi tungkol sa seguridad at protocol. Sabi ni Cabatbat, hindi ito ang unang beses na lumabag si Santos sa protocol at idinagdag pa nila na, na, na iba pang mga reporter ang re-receivein din nila ng reprimand. Ah, si Pangulong Marcos naman, ha, ayon kay Claire Castro, ay laging bukas ah, sa malayang pamamahayag. Pero teka, kung totoong bukas ang administrasyon, bakit kailangan mag-request at pagpapalit ng reporter? Hindi ba't mas maganda kung ididisiplina na lang ng Net twenty-five ang kanilang reporter kung totoo mang may paglabag? Uh, kung protocol ang usapan, ha, bakit hindi rin natin tawagin protocol breach yung pagpapapicture ni Marcos sa mga event na parang campaign season? O yung mga press conference na puro scripted questions, selective protocol. Anyone? <laughs> Okay.
Mga kababayan, ha, ang isyong ito ay hindi lang tungkol kay Eden Santos, Net twenty-five o Claire Castro. Ito ay tungkol sa mas malaking laban para sa katotohanan at kalayaan ng pamamahayag. Ang M P C, ang M P C ay tama sa kanilang paninindigan, ha? Hindi dapat ang P C O magdidikta kung sino ang magko-cover sa Malacañang. At ang Net twenty-five, ha, sa kanilang suporta kay Santos ay nagpapakita ng dedikasyon sa kanilang prinsipyo. Kaya't mga kabataan sa Quezon City at sa mga O F W sa Dubai, Hong Kong at Toronto, kailangan natin maging aktibo sa mga ganitong issue. Mag-subscribe, mag-like, mag-comment at i-share itong video na ito, ha. Layunin natin one hundred thousand subscribers para mas marami pang makarinig ng katotohanan. At kung kaya mo, ha, mag-super thanks na rin please para tuloy-tuloy ang aming laban, ha, para sa katotohanan. Oh, salamat sa panonood, ha, at hanggang sa susunod na episode, ingat kayo at laban para sa press freedom. Mabuhay ang Pilipinas!